Napakabilis lamang po ng panahon. Ngayon po ay nasa ikapitong topic na tayo. Nag-usap-usap pa lang po tayo noong nakaraang linggo, tapos ngayon po nasa ika-7 na tayong topic, ang suliranin ng kasamaan. Tayo po'y muling hihingi ng bendisyon ng ating Panginoon bago po tayo magpasimula. O Diyos ka pong makapangyarihan sa lahat, pinupuri po namin muli ang inyong pangalan. Salamat po sa inyong ginagawad sa aming mga pagpapatnubay, pagpapatawad sa aming mga kasalanan. Ganun din po ang pagbubukas ng aming mga isipan upang amin pong maunawaan ang ibig mong ipahiwatig sa amin sa pagre-review namin ng aming mga lesson quarterly. Pagpatawad po ang aming mga kasalanan, ito po ang dalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang ating pong talatang sauluhin ay ating makikita sa Revelations 21:4, at papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata, at hindi na magkakaroon ng kamatayan, hindi na magkakaroon pa ng dalamhati o ng panambitan man, o ng hirap pa man, ang mga bagay ng una ay naparam na. Ang pinakamalaking suliranin ng Kristyanismo ay kung papaano pagkakasunduin ang katotohanan na ang Diyos ay pag-ibig, banal, makapangyarihan sa lahat, matuwid, at ang katotohanan ang kasamaan ay nangingibabaw sa sanlibutan ito. Kung ang Diyos ay pag-ibig, bakit laganap ang kasamaan at lumalala pa? Ang mga ateista ay nangangatwiran kaya't sila'y ateista ay dahil hindi nila naunawaan kung paanong may Diyos ng pag-ibig, katarungan, lubos na kapangyarihan, subalit ang kalagim-lagim na kasamaan at ang bunga nito ay nananagana. Bakit niya pinababayaan kung siya ay naririyan at nagmamahal? Ang Biblia ay malinaw na pinakikilala ang Diyos. Ang Biblia ay malinaw na ipinakikilala na ang Diyos ay pag-ibig at nagdaramdam sa kasamaan. Narito po ang mga katanungan na pag-uusapan natin sa araw na ito. Number 1, kung ang Diyos ay pag-ibig, paano natin uunawain ang daing ng nakararami? Number 2, ano ang dahilan bakit tayo'y laging nasasaktan at nabibigo sa Diyos? Number 3, sa panahong tayo ay nalilito, saan tayo maaaring makasumpong ng kasagutan sa ating mga tanong? Number 4, ano ang pinagmulan ng lahat ng suliranin sa sanlibutan ito? At number 5, last question, hanggang kailan tayo makararanas ng kasamaan sa sanlibutan ito?
Balik po tayo sa question number 1. Kung ang Diyos ay pag-ibig, papaano natin uunawain ang daing ng nakararami?
Sige po, titingnan natin ano nga ba ang daing ng nakararami. Tingnan po natin sa Job 30:26. Ano ang sinasabi?
Pagka ako'y humahanap ng mabuti, ang kasamaan nga ang dumarating. At pagka ako'y naghihintay ng liwanag, ay kadiliman ang dumarating.
Ayan. So, hindi po maunawaan. Bakit? Naghihintay ng liwanag, dilim ang dumarating. Katuwiran, ngunit kasamaan ang dumarating. Tingnan pa natin sa Jeremias 12:1, ano ang sinasabi?
Ikaw ay matuwid, O Panginoon, nang ako'y makipagtalo sa iyo, gayon may makikipagmatuwiranan ako sa iyo. Bakit humiginhawa ang lakad ng masama? Bakit nangatitiwasay silang lahat na nagsisigawa ng may lubhang kataksilan?
So, ito po ang iniisip ni Jeremias. Papaano? Bakit? Na yung masama ay nagpapatuloy mapayapa, nagtatagumpay, samantalang yung mga gumagawa ng matuwid, paano bagang napababayaan? Tingnan natin sa 13:22 pa. Ano pa ang dagdag na sinasabi?
At kung iyong sasabihin sa puso, bakit ang mga bagay na ito ay dumating sa akin dahil sa kalakhan ng iyong kasamaan ay nagilis ang iyong mga laylayan at ang iyong mga sakong ay nagtitiis ng karanasan.
So, dito po sinasabi, bakit nagtitiis ng karahasan yung mga matuwid na tao? So, hindi po talaga maunawaan. Tingnan pa po natin sa Malakias 2:17, ano ang sinasabi?
Inyong niyamot ang Panginoon ng inyong mga salita, gayon may inyong sinabi sa ano namin niyamot siya, na inyong sinasabi bakit gumagawa ng kasamaan ay mabuti sa paningin ng Panginoon at kanyang kinalulugdan sila, o saan nandoon ang Diyos ng kahatulan.
Ayan. So, ito po ang nararamdaman ng karamihang tao. Bakit yung mga masama, siya pa yata ang parang pinagpapala. Sila ay pinahihintulutan ng Diyos na managumpay, na managana. Samantalang yung gumagawa ng matuwid, hirap na hirap sa kanilang buhay. So ito po ang nagiging katanungan ng marami. Bakit nga ba? Kung ang Diyos pag-ibig, kung ang Diyos makatarungan, kung ang Diyos makapangyarihan, bakit pinababayaan niyang nangyayari ang mga bagay na ito? Tingnan po natin sa Mateo 27:46. Ano po ang sinasabi?
At nang malapit na ang oras ng ikasiyam ay sumigaw si Jesus ng malakas na tinig na sinasabi, Eli, Eli, lama sabachthani, sa makatuwid bagay, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan?
So, dito po, kung ating titingnan, para bagang ang ating Panginoon ay nagsasabi rin ng ganong katanungan, bakit mo ako pinabayaan?
Subalit pakapapansinin po ninyo, pakaunawain natin na ang sabi, bakit mo ako pinabayaan? Hindi sinabing, bakit mo ako pinababayaan? Iba po kasi yung pinabayaan, iba yung pinababayaan. Ibig sabihin, sa puntong ito, sa pagkakataong ito, siya ay binayaan. Mga minamahal, ito pong mga salitang ito ay nagpapakita lang na ang tao ay kanyang binigyan ng karapatang pumili. Binayaan niya. Pumili ang tao. At patuloy na ang tao ay pumipili. So, yan ay pinabayaan niya. Pero kailanman, hindi niya tayo pinababayaan. Makita po ninyo sa karanasan ng ating Panginoon na sa lahat ng panahon, ang Diyos ay kanyang kasama. Datapwat sa puntong ito na kinakailangang ikaw at ako ay maligtas, pinabayaan ng Ama ang kanyang bugtong na anak alang-alang sa ating kaligtasan. So mayroong mga bagay na sa atin hindi natin maunawaan, subalit kapag ka ito ay ipinahintulot ng Diyos, pakatatandaan po, iyan ay sa ikabubuti ng lahat ng nagsisiibig sa Kanya.
Okay, at sa mga pangalawa po nating katanungan, ano ang dahilan bakit tayo laging nasasaktan at nabibigo sa Diyos?
Ayan, titingnan po natin ano ba ang sagot ng ating Panginoon. Sa Job 38:1-12, ano ang sabi?
Nung magkagayon, sumagot ang Panginoon kay Job mula sa ipo-ipo at nagsabi, sino ito na nagpapadilim ng payo sa pamamagitan ng mga salita na walang kaalaman? Bigkisan mo ngayon ang iyong mga balakang na parang lalaki sapagkat tatanungin kita at magpapahayag ka sa akin. Saan ka nandoon ang ilagay ko ang mga patibayan ng lupa? Ipahayag mo kung meron kang unawa. Sinong naglagay ng mga sukat niyaon kung iyong nalalaman, o sinong nag-unat ng panukat niyan? Sa ano nalagay ang kanyang mga patibayan, o sinong naglagay ng batong panulok niyaon? Nang magsiawit na magkakasama ang mga bituin pang umaga, at lahat ng mga anak ng Diyos ay naghihiyawan sa kagalakan. O sinong nagsara ng mga pinto sa dagat nang magpumiglas na gaya ng pagpiglas mula sa bahay bata? Nang gawin ko ang alapaap na bihisan niyaon at ang salimuot ng kadiliman na pinakabalot niyaon, at aking itinatag doon ang aking pasya at nilagyan ko ng mga halang at mga pinto. Aking sinabi, hanggang dito'y darating ka ngunit hindi ka nalalagpas at dito'y titigil ang iyong mga palalong alon. Nagutos ka ba sa umaga mula sa iyong mga kaarawan at ipinabatid mo ba sa mukhang liwayway ang kanyang dako?
Ayan. So, sinasabi ng Panginoon, Hindi kasi natin naunawa kung papaano siya ang gumagawa. Kung papaano hindi natin alaman papaano ginawa ng Diyos na ang sanglibutan ito napakalaki ay lumulutang sa kawalan. Ha? At hindi nawawala sa kanyang orbit. Sinasabi ng Panginoon, ganun hindi mo nauunawa kung papaano akong gumagawa. Maraming mga bagay, mga minamahal, na hindi natin alam. Papaanong yung hangin ay nakumpleto niya yung talagang kailangan natin. Lahat ng elemento na kinakailangan natin para tayo'y mabuhay, papaano niya itong pinaghalo ng tamang-tamang proporsyon? Hindi po natin maunawaan. Hindi natin alam. Ganon din po ngayon sa paggawa ng Panginoon kung paano siya nakikipaglaban laban sa kasamaan, hindi po natin maunawaan. Kaya malimit po talaga tayo'y nasasaktan. Malimit tayo'y nabibigo sapagkat hindi natin maunawaan. Subalit ang mahalaga, mga minamahal, tayo ay magtiwala na ang Diyos ay pag-ibig. Kagaya ng sinasabi sa isang awitin na kung hindi mo maunawaan ang kanyang ginagawa, kung hindi mo maunawaan kung saan kanya inaakay, trust His heart. Pagkatiwala po natin ang puso ng Diyos sapagkat ang puso ng Diyos ay dalisay at pag-ibig. Kung may mga bagay-bagay man dyan na kanyang ipinapahintulot, yan ay para sa ikabubuti hindi lang natin, pati ng iba. Katulad ni Moses na nanalangin sa Panginoon, Panginoon, patawirin mo lang ako sa ilog ng Jordan. Sabi po, hindi, mamamatay ka na. Ang wika nang siya'y mamatay, hindi nabawasan ang kanyang lakas, hindi lumabo ang kanyang mga mata, subalit namatay. Bakit? Sapagkat panukala ng Diyos na dalhin na siya sa kalangitan. Kaya nung ang ating Panginoon ay naghihirap sa kanyang pananalangin, si Moses ay bumabang kasama ni Elias, nakipag-usap sa kanya, nagpapaalaala na may mga bagay na hindi natin maunawaan, subalit ang ending, kaligtasan.
Okay po, at ngayon sa atin pong pangtatlong katanungan, sa panahong tayo ay nalilito, saan tayo maaaring makasumpong ng kasagutan sa ating mga tanong?
Ayan, tingnan po natin sa mga awit sa 73, 1 hanggang 16, ano ba ang sinasabi?
Tunay na ang Diyos ay mabuti sa Israel sa mga malilinis na puso. Ngunit tungkol sa akin, ang mga paa ko'y halos nahiwalay, ang mga hakbang ko'y kamunti nang nakadula sapagkat ako'y na naghili sa hambog nang aking makita ang kaginhawagan ng masama, sapagkat walang mga tali sa kanilang kamatayan, kundi ang kanilang kalakasan ay matatag.
Sila'y wala sa kabagabagan na gaya ng ibang mga tao na hindi man sila sasalot na gaya ng ibang mga tao, kaya't kapalalo ay gaya ng kwintas sa kanilang leeg. Tinatakpan sila ng karahasan na gaya ng bihisan. Ang kanilang mga mata ay lumuluwa sa katabaan, sila'y mayroong higit kaysa mananasa ng puso. Sila'y mga nunuya at sa kasamaan ay nanganunuyaw ng papighati, sila'y nagsasalitang may kataasan. Kanilang inilagay ang kanilang bibig sa mga langit at ang kanilang dila ay lumalakad sa lupa. Kaya't ibinabalik nito ang kanyang bayan na tubig na punong saro ay nilalagok nila. At kanilang sinasabi papaanong nalalaman ng Diyos. At may kaalaman ba sa kataas-taasan? Narito, ang mga ito ang masama at palibhasa ay laging tiwasay, nagsisilago sa mga kayamanan. Tunay na sa walang kabuluhan ay nilinis ko ang aking puso at hinugasan ko ang aking mga kamay sa kawalaang sala. Sapagkat buong araw ay nasalot ako at naparusahan tuwing umaga. Kung aking sinabi ako'y magsasalita ng ganito, narito ako'y gagawang may karayaan sa lahi ng iyong mga anak. Nang aking isipin kung papaanong aking malalaman ito, ay napakahirap sa ganang akin.
Yan. So, makita po ninyo yung sikreto na sinasabi rito ni Haring David. Muntik na akong madulas. Bakit? Dahil ako ay nainggit. Alam po ninyo, ito po ang dahilan kung bakit tayo nahihirapan, kung bakit tayo ay parang hirap na hirap na gumawa ng katwiran. Ang wika dyan, tayo'y naiinggit doon sa gumagawa ng kasamaan, datapwat nagtatagumpay. Ano ba? Para bagang yung mga material na bagay sa sanglibutan ito, para bagang yun na ang lahat. Nakakaligtaan natin na ang hinahanda ng Diyos hindi lang karangyaan, kundi buhay na walang hanggan. Buhay na wala ng kamatayan, buhay na wala ng pagtangis, wala ng pagluha, wala ng mga pagdaramdam. Ito ang hinahanda ng Panginoon. Subalit tayo ay naiinggit sa nakikita nating mga pansamantalang tagumpay na pagdating ng kamatayan, wala na rin lahat kabuluhan. So ang ating pong pakatitingnan ay yung inihahanda sa atin ng Diyos na buhay na walang hanggan. Ano kung sila ay maraming mga bagay na parang sila ay nagtatagumpay, huwag po tayo kailanman maiinggit sa kanila. Ang dapat na ipagmamalaki natin, ang sabi ng Panginoon, nakikilala ninyo ako na ako ang Diyos ng pag-ibig, ng katarungan, Diyos ng biyaya at ng pagtatagumpay. Yan po ang ating isa sa isip na palagi. Huwag po natin kaiinggitan yung mga material na bagay sapagkat ang wika ng Panginoon, makamtan mo man ang buong mundo at mawala ang buhay mo, ano ang pakinabang?
Tingnan pa po natin sa talatang 17 hanggang 28, ano siya sabi?
Hanggang sa ako'y pumasok sa santuario ng Diyos at aking nagunita ang kanilang huling wakas, tunay na iyong inilagay sila sa mga madulas na dako, iyong inilugmok sila sa kapahamakan. Sila'y nalipol na lubos na mga kakilabutan. Ang panaginip sa pagkagising sa gayon, O Panginoon, pag gumising ka, iyong hahamakin ang kanilang larawan. Sapagkat ang puso ko'y namanglaw at sa aking kalooban ay nasaktan ako. Sa gayon naging walang muwang ako at musmos ako'y naging gaya ng hayop sa harap mo, gayon may laging sumasa iyo ako. Iyong inaalalayan ng aking kanan, iyong pinapatnubayan ako ng iyong payo. At pagkatapos ay tatanggapin mo ako sa kaluwalhatian. Sinong kumakasi sa akin sa langit kundi ikaw? At walang ninanasa ako sa lupa liban sa iyo. Ang aking laman at ang aking puso ay nanglulupaypay, ngunit ang Diyos ay kalakasan ng aking puso at bahagi ko magpakailanman. Sapagkat narito silang malayo sa iyo ay mga lilipol, iyong ibinubuwal silang lahat na nangakikiapid na nagsisihiwalay sa iyo. Ngunit mabuti sa akin na lumapit sa Diyos, ginawa kong aking kanlungan ang Panginoong Diyos upang aking maisaysay ang lahat ng iyong mga gawa.
Ayan, ang sabi po, tingnan na lang natin kagaya ng ginawa ni David nang siya ay pumunta sa templo ng Diyos, sa kanyang sanktuaryo. Tingnan po natin ang ginagawa ng Panginoon sa sanktuaryo, papaano siyang namamagitan para sa atin, papaanong tayo'y kanyang nililinis, papaanong tayo'y kanyang inihanda para dun sa buhay na walang hanggan. Tayo ay minamahal ng Diyos at ginagawa ng Diyos ang lahat. Ang ating Panginoon namamagitan, ang ating Panginoon namatay para sa atin. At ngayon, yung kanyang dugo ay ginagamit niya na pamagitan sa ating mga kasalanan upang tiyakin na tayo ay maliligtas. Kaya sinasabi rito, magtiwala tayo sa ating Panginoon at pasalamatan natin siya. Sapagkat kung ang mga tao sa sanlibutan ito magkaroon man ng lahat ng bagay na anupat maging kanila pa ang buong sanlibutan, tatandaan, ang inihanda ng Panginoon ay buhay na walang kamatayan. Buhay na wala ng pagdadalamhati, buhay na wala ng kamatayan, wala ng mga karamdaman, wala ng kalungkutan. Ito ang inihanda ng Panginoon na kailanman, ang wika ni Pablo, hindi pa pumasok sa isip ng tao kung ano kadakila, kung gaano kaganda yung inihanda ng Panginoon para sa mga nagtitiwala sa Kanya. So huwag po mawala yung ating tiwala sa Panginoon sapagkat ang Kanyang inihanda sa atin higit kaysa anumang makikita natin sa sanglibutang ito.
Okay po, at ngayon naman po sa ating pang-apat na tanong, ano ang pinagmulan ng lahat ng suliranin sa sanlibutang ito?
So, titingnan po natin sa Genesis 2:16 at 17.
At iniutos ng Panginoon Diyos sa lalaki na sinabi, sa lahat ng punong kahoy ng halamanan ay makakakain ka ng may kalayaan, datapwat sa kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama ay huwag kang kakain, sapagkat sa araw na ikaw kumain niyon, walang pagsalang mamamatay ka.
Ayan. Ang tao ay nilikha ng Diyos na mayroong kalayaang pumili. Sapagkat ang pag-ibig po ay ganyan talaga. Hindi maaaring didiktahan tayo. Bibigyan tayo ng kalayaang pumili. At ang malungkot, pinili ng tao ang kasamaan sa halip na ang buhay na walang hanggan. Diyan po nag-umpisa ang lahat ng bagay. At hindi po natin masisisi ang Diyos na bakit binigyan pa kasi ng kalayaan, sapagkat hindi tayo maaaring umibig sa Diyos malibang tayo ay mayroong kalayaan. Ha? So, hindi po maaaring paghiwalayin yung pag-ibig at kalayaan. Binigyan ng Diyos tayo ng kalayaan pumili. Ang malungkot, napili ng tao ang gumawa ng masama. At magmula noon, ang sanlibutan ito ay pinanguluhan ng espiritu ng kadiliman. Kaya kung tayo nakaranas ngayon ng mga kasamaan, sapagkat mayroong kaaway na siyang nagdadala ng kasamaan, at tayo naman ay binibigyan ng Diyos na patuloy ng kalayaan, tayo ba'y susunod sa Kanya? Tatanggapin na lang ba natin yung Kanyang prinsipyo o tayo'y mananatiling tapat sa Diyos? So, mayroon po kasi tayong kalayaan.
Okay po, at ngayon po sa ating last question number 5, hanggang kailan tayo makakaranas ng kasamaan sa sanlibutan ito?
Titingnan po natin sa mga Roma 8:18, ano ang sinasabi?
Sapagkat napatutunayan ko na ang pagtitiis sa panahong ito'y hindi karapat-dapat na itumbas sa kaluwalhatiang mahahayag sa atin.
Ayan, may araw na ihahayag ang kaluwalhatian at yung mga kahirapan na ating nararanasan dito, hindi mo maaaring ikumpara, hindi mo maaaring ihambing. Maging yung mga tagumpay ng mga taong masasama sa sanglibutan ito, hindi mo maaaring ihambing o itulad sa inihahanda ng Diyos para sa mga nagtitiwala sa Kanya, umiibig sa Kanya at patuloy na namumuhay ayon sa prinsipyo ng kalangitan. Tingnan po natin sa Apocalypse 21, 3 at 4.
At narinig ko ang isang malakas na tinig na mula sa luklukan na nagsasabi, narito ang tabernakulo Tabernakulo ng Diyos ay nasa mga tao at siya'y mananahan sa kanila, at sila'y magiging mga bayan niya at ang Diyos din ay nasa kanila at magiging Diyos nila. At papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata at hindi na magkakaroon ng kamatayan, hindi na magkakaroon ng dalamhati o panambitan man, unang hirap pa man, ang mga bagay ng una ay naparat na.
Ayan, maliwanag po, time is coming. Makakasama na natin ang Diyos ng mukhaan. Siya na ang maghari at aalisin na niya lahat ang kamatayan, pagdadalamhati, ang kalungkutan, lahat ng yan ay kanya nang papawiin. At tayo ay bibigyan na niya ng buhay na kailanman ay hindi namamatay at makikita na natin ng mukhaan kung gaano kadakila ang pag-ibig ng ating Panginoon. Maunawa na natin kung papaanong ang kaharian ng Diyos ay naghahari sa katwiran, kabanalan at katarungan. So, mga minamahal, ito po ang marapat nating mithiin. Ang wika nga, huwag na tayong mainggit doon sa mga tila baga nagtatagumpay sa sanglibutan ito. Sapagkat yung tagumpay nilang yan hanggang sementeryo lamang yan. Datapwat ang kaloob ng Diyos, ang wika niya, bagamat kayo'y mamatay, gayon may kayo'y mabubuhay na maguli. At mawawala na ang kamatayan magpasa walang hanggan.
At dyan po muli natatapos ang ating talakayan sa araw na ito. Iiwan ko namin sa inyo ang mga summary ito, ang ating pinag-usapan. Number 1, bagaman tayo ay hinayaan ng Diyos, kailanman hindi niya tayo pinababayaan. Number 2, sinabi minsan ni Kristo, ito ang buhay na walang hanggan na ikaw ay makilala nila sa naiisang Diyos na tunay at ang iyong sinugo, ito lamang ang ating kapanatagan. Number 3, ang katunayan ng paghukom ng Diyos ay patibay na tayo ay hindi pababayaan ng Diyos. Pang-apat, pananampalataya sa Diyos ang tanging solusyon sa ating madilim na sanlibutan. And panglima, ang lahat ng kahirapan ay tatapusin ng Diyos matapos na ang lahat ay pumili na kung mananampalataya o hindi sa Diyos.
So mga minamahal, sana po nakatulong na muli itong ating pag-aaral na ito. Pakatatandaan po, ang Diyos ay pag-ibig, ang Diyos ay makatwiran, at higit sa lahat, ang Diyos ay may panukala na makasama ka magpasa walang hanggan. Tayo po'y manalangin. O Ama po namin banal, maraming maraming salamat po sapagkat ikaw na aming Diyos ay Diyos ng pag-ibig. Pinagkalooban mo kami ng kalayaang pumili.
At iyong patuloy na ibinibigay sa amin ang kalayaang yan. Tulungan lang nawa kami ng Banal na Espiritu na magkaroon ng ibayong pagtitiwala sa iyong dakilang pag-ibig na nahayag diyan kay Kristo Jesus na aming Panginoon, nang kanyang ibigay ang kanyang sariling buhay alang-alang sa aming kaligtasan. O Amang Banal, mapanghawakan nawa namin ito, na huwag kaming kailanman maiinggit sa gawain ng mga masasama, gaano man ang tagumpay na kanilang tinatamasa sa sanglibutang ito, sapagkat ang lahat ng iyan ay pawang pansamantala lamang. Datapwat ang iyong inihanda ay pagtatagumpay na tatagal ng walang katapusan. At salamat po sapagkat papawiin mo na ang lahat ng kahirapan, lahat ng kalungkutan. Nawa ang banal, maging karanasan namin ang makapasok sa kahariang yan. Alang-alang pong lahat sa ngalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. So mga minamahal, nakakalahati na tayo muli ng quarter, ang pagpapala ng Panginoon, sama-samang sumatin, hanggang sa susunod po tayo'y patuloy na magsama-sama sa pag-aaral ng salita ng ating Panginoon. God bless you.